Kay gandang balikan ang aming nakaraan, sa yaman ng aming kasaysayan, maging ang aming kabundukan, ang aming karagatay saksi ng iyong mapagpalang kamay. Kami ay iyong bayan na pinili, isang bayang malaya kinakandili. Kaya kami ngayon, kayo ay nagpupuri, dinadakila't sinasamba ang ngalan mo. Ang landas ni Jesus aming susundan, buhay ng iyong anak aming gabay. Sa aming pagtahak, buhay na may katarungan, may kapayapaan, may pagkakapantay-pantay. Ang landas ni Jesus aming susundan, buhay ng iyong anak aming gabay. Sa aming pagtahak, buhay na may katarungan, may kapayapaan, may pagkakapantay-pantay. Ang bawat yapak niya'y magsisilbing gabay. Ang landas ni Jesus aming susundan.